Hello mga sisi! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. And welcome na naman po sa ating channel na Simple Life in America. So ngayong araw, papasok na naman po tayo sa trabaho. Ayan. And hello po pala sa aking mga bagong subscriber. Welcome po sa ating channel kung saan ang mga simpleng buhay po or simpleng buhay ko po dito sa Amerika is i-share ko po sa inyo para po meron din po kayo kahit papaano na sana matutunan sa mga bagong papunta pa lang po dito and sa mga may balak po na mag-migrate dito sa USA. Ayan. So, andito po ako sa bahay and nagre-ready na po akong pumasok sa trabaho. Ayan. And tulad nga na sinabi ko sa previous vlogs ko na ito yung favorite na part ko dito sa bahay namin, itong harapan. Charan! Ayan. So maganda po ngayon ang panahon, pero malamig pa rin po. Ang ayaw ko lang talaga dito is yung basurahan namin is nasa harapan ng bahay. Lahat po ng bahay dito is ganyan. Kasi nga townhouse, may kadikit po kaming bahay, so wala po kaming gilid or wala kaming way para makapunta doon sa likuran namin. Sobrang gulo pa po guys. Pasensya na kayo. Kasi talagang sobrang lagi kaming nasa trabaho eh. Yan yung likod namin. Again, namatay yung snake plant namin. Ayan, nilabas kasi ng mother ko. Kaya namatay siya. Eh, malamig pa rin kasi ngayon. Pero yung ibang plants naman is nandito pa. Ayan. So, yun. Gusto ko rin sanang pumunta sa Home Depot kasi gusto kong bumili ng another blinds para dito sa window namin sa kitchen. Ayan. Kasi ayoko na nito, itong kurtina nito. Kasi ang may-ari ng kurtina na to is yung, kasi itong sink namin, <laughs> pasensya na kayo ha. Ayan, magulo pa yung sink namin eh. Ayan, maghuhugas ako bago ako umalis. Ayan. Kasi yan, gusto kong lagyan na lang is blinds para naman wala nang ganito. Para mas ma-filter yung liwanag sa labas. Kasi gusto talaga namin is maliwanag eh. Ayan, ayan. Magulo pa. And yan, nagluto si mother ko ng, syempre, lugaw na may sili, may chicken. Yan ang aming binreakfast ngayong araw na to. Tapos, Siyempre, meron tayong pa-egg. Sabi ko nga sa inyo, Itbul EBX, yung brand. <laughs> Ang tawag yan, Eat Bulaga. And then may pa-lemon, may banana, avocado, apple, oatmeal, for snack, yan. Wala pa kasi kaming pantry talaga. May balak akong bumili ng pantry. Ilagay ko dito sa side na to. Pasensya na kayo guys. Kasi yung salamin namin, hindi ko pa nakakabit. Ayan. So, pinatong lang muna namin dito sa upuan. And ito yung mga cleaning products namin. Ayan, alam niyo naman kami. Kahit wala masyado kaming gamit, pero masipag kami maglinis. Wow, sana all. So, ayan, konting pasilip uli. Grabe guys, nagpalit na din yung oras dito. Kaya nabawasan kami ng isang oras na natulog. Bale, nag-daylight saving time. Parang before, umurong ng isang oras yung dito sa Amerika. And then ngayon, nag-forward ulit ng 1 hour. So, kulang kami ng isang oras. Kasi nga, spring na ngayon and malapit na mag-summer. Eh, pag summer dito is marami yung araw. Or like, pag 9 p.m., di ba usually dapat madilim na yon or gabi na. Dito, mga 9 p.m. pa lang siya mag-start na magdilim. Yun. Kaya may mga ganong ano dito, daylight saving time. Ayun, so mag-ready lang ako guys kasi baka malate na ako. So, papakita ko po sa inyo yung labas. Ayun, yung front yard po namin. Okay. Ito mga sisi, pupunta na po tayo sa trabaho. Eh, nagsasapatos lang po ako. Tapos papakita ko po sa inyo yung ano, yung labas namin, kung saan kailangan ko na pong maglinis. Kaya, doon sa last vlog ko, bumili na po ako ng pang trimmer and blower. Kasi sobrang kalat na po ng harapan namin or sobrang taas na po ng damo. Hindi ko pa nabablog yung taas guys kasi <laughs> hindi pa rin masyado maayos. Wala pa rin din kasi kami masyadong gamit. Ayan. So, samahan niyo po ako sa labas. Ay. Ayan po natin. Ayan na. Diba? Ibang-iba sa dati. Paligiran. Lang natin tong ang hangin, grabe. Oh my God, guys. Nakikita nyo ba ako? Ang hangin. Against the light po tayo eh. Oh my gosh. Alam. Ayan, so ito yung harapan namin. And nga pala guys, bumili ako ng storm door. Ayan. Ilalagay pa siya sa April 3. Yung storm door is parang screen door dyan sa atin sa Pilipinas. Tapos ito nga yung sinasabi ko sa inyo na aayusin ko. Ayan. Yan yung halls. Tapos yung bintana ng favorite ko. And then yan. Siguro kailangan kong bumili ng mga bagong mulch. Yan. Yung parang mga kahoy-kahoy na red.
Kasi to, mga ligaw na ano yan eh, damo. Kailangan tanggalin yan. Tsaka yung mga grass pa dun sa gilid. Ayan. Tingnan nyo naman, sobrang taas na ng mga damo dito. Dapat hindi po ganyan ang kataas eh. Ayan. Ito kailangan linisin, tanggalin. Yung mga damo-damo. Ayan, sa mga gilid po ng ano, kailangan linisin namin yan. Kaya ang dami pa pong gagawin dito sa amin. Ayan. So, ayan po. Tapos itong sasakyan ko. So, ito po rin, kailangan ko linisin. Yan. Ayan. So, tulad nga ng sinabi ko, nakatira kami malapit dito sa base. Kaya ang maririnig nyo mostly sa background ay yung mga jet. Kaya yun po yung naririnig nyo ngayon. So, pasok na po sa... Nakakain ko na po yung buhok ko. <laughs> So, pasok na po tayo sa trabaho, guys. And, yun, samahan nyo po ako. Kung meron po kayong napansin sa bahay namin or may alam kayo na magandang gawin, comment lang po kayo sa baba. Ayan. Excited na po akong magkaroon kami ng storm door kasi another protection po yun para sa hangin, di ba? Sa mga storm, especially mag-hurricane season na naman, ganyan. And para medyo may pagka-aesthetic naman po yung harapan ng bahay natin. Katulad po nung kapitbahay namin, meron na po siyang storm door. And ang ganda rin po ng front door nila. Ito po. Yan. Ito po yung sa amin. Yan. So, ang binili ko pong storm door is para po yung sa neighbor namin na ganyan. Ayan, nakikita niyo po ba yan? Ayan. Glass po siya. So, yan po. So, tulad nga sinabi ko, ayaw ko lang dito talaga is yung basurahan is nasa harapan ng bahay namin. Pero, siguro naman is okay lang naman kasi hindi lang naman po kami. Kumbaga lahat po ng mga neighbors namin dito is ganun din sila. So, yun. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood and gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aking next project sa weekends na maglinis ng front yard and then yung backyard namin sa susunod. Ayan, so samahan niyo po ako sa aking journey sa ating pagpapaganda ng ating bahay, harap at likod. Ayan, at sa mga improvements na gagawin ko dito sa bahay namin. So samahan niyo po ako mga kasisi. And syempre maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And kung gusto niyo pong ma-shoutout, comment lang po kayo sa aking mga videos. And shoutout ko po kayo sa aking susunod na videos. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga sisi. Bye bye po.